Yan, hello, hello. Grabe, alas 5 pasado na ng hapon dito. <clears throat> So, napagod. <laughs> Pagod tayong naglinis, ang dami. So, yan. So, dahil napagod si Ateng, so kain tayo ngayon ng maliliit na grapes. Yan, bigay ng friend. So, kain-kain muna tayo. Tsaka meron din yung malalaki naman, pero yan, ilang piraso lang. Yan, thank God, 'di ba? Dahil napagod, kumain naman, yan. So, parang wala kang ganang kumain pag napagod ka, 'di ba? Parang gusto mo magpahinga. But thank God kasi alam nyo, ang Panginoon ang nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa atin. Lagi tayong manalangin, lagi tayong magpasalamat sa Kanya kasi binigyan niya pa rin tayo ng work, 'di ba? Binigyan niya pa rin tayo paano sustain yung mga kailangan natin, paano tayo kumita. Yun lang talagang pagod tayo talaga. It's a normal, di ba? Okay naman. Basta lagi na lang humingi ng kalakasan sa ating Panginoon kasi mahirap yung nakatunganga din tayo, <laughs> walang trabaho. Siguro, dahil yung iba, madaling mapagod na, di ba? Dahil may age-age na rin, di ba? Pero God is good. Dahil ang kalakasan natin, sabi nga ng Panginoon, the joy of the Lord is our strength sa Nehemiah 8:10. So, kailangan po na yung ginagawa natin, yung mga trabaho natin, i-dedicate natin yan sa ating Panginoon. At ginagawa natin yon not to please people or not to please the amo, but to please God, di ba? Gagawin ko to, Lord, kasi ano, pagod ka man, tuturing natin, sabi ko nga, turing natin bahay natin to na malinis, maayos, para at least man lang eh, nandyan, di ba, na makita natin masaya tayo. Kasi binigay ng Panginoon niya, kaya kailangan linisin natin. So, God is good. Ngayon, kain-kain yan po, oh, di ba? Medyo, ayan, malinis na siya. So, thank God for this. And of course, kain-kain po tayo. God bless you all. Bye!